Nin Ninang, bili mo daw ako jogging pants na P E. Ninang.
Hello?
Ano daw? Bili mo daw ako jogging pants na P E.
Nakakulong si J C.
Oo daw. Kailan ba, ate? Ate, kailan mo ba ako bibili?
Uy. Kailan? Hindi ko pa alam.
Hindi niya pa daw alam.
Hindi ko pa alam.
Ate, Biyernes daw ang P E.
Ah, chika, chika.
Mga four fifty daw yon. Ate.
Uh,
Nilalaro si Oink Oinky. Nilalaro si Oink Oink. Nasa crib si Oink Oinky. Kinulong. Uuwi. Mga Sabado nandyan ako. Uuwi nga ako dyan tuwing Sabado.
<laughs>
Oo.
Sabi mo, alam mo, may, alam mo namang may trabaho ako eh. Sabi mo, dali!
ang mahal naman ng sweldo mo eh.
Sabi mo, alam mo naman.
Kasi, Mama, hindi ko na, hindi ko na, nakalimutan ko. Hindi pala namin natuloy yung test sa Biyernes. Nag-test kami dalawa nung Lunes. Hindi ako nakapasok.
Naku, office.
Ha? Nung Lunes? Nahi-, nahihatid kaya ako. Oh. Mm. Nasaan ka? Kanina nasan ka ba?
Papakitang gila si J C eh.
Tumawag kami kay kuya, wala ka daw doon?
Ang baho! Tumae si J C ata.
Sige.
Oh, oh! Mabalian, bebe!
Oo, bye-bye. I love you. Bye-bye. Ninang, i-click mo nga tong pink ball.
Mm. Double click mo lang. Kaya mo yan.
Ha?
Si J C. J C! Ayan! Ang galing-galing. Sige!
Ate, paano harangan to?
Ayan! Oh! J C! J C! J C! Uh, <laughs> Hi, J C!
Ate, kailan mo ba ako bibiling jogging pants?
Cute, cute ng bebe. Wala ka pa ng... Ay, beautiful eyes. Beautiful eyes, bebe. Eh, cute, cute. Oh, tulog na.
Ate, mga four fifty daw yun ah.
Haching! Mm-mm.